Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyo kalimutan pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi po tayong update sa aking mga videos na ina-upload, guys. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe, lahat ng mga nanood. Thank you. Thank you for liking and commenting my videos. Kasi nga napapansin na tayo unti-unti ni YouTube algorithm, guys. So yun, sa wakas, pero hindi ko pa rin sure. Basta i-reveal ko na lang sa siguro pag nakuha ko na. <laughs> I'm so excited, guys. Grabe, pinaghirapan ko to, pinagpuyatan ko, guys. Para lang may makasahod ako. <laughs> Isa pa itong passive income ko, guys, na hindi nyo alam. O, diba? Dahil isa tayong vlogger, diba? Isa tayong maliit na vlogger, kailangan nating magtiis, kailangan nating magtiyaga sa lahat ng ating ina-upload. Nakakahiya man o hindi, diba? At least kumikita tayo ng marangal. O, diba? Ayun nga guys, dahil marami nang sumisikat dito sa pagbablog na ganito, katulad sa akin, katulad sa inyo guys, na nagbablog, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Lahat ng mga kasama ko na maliliit na YouTuber, na vloggers guys, huwag po tayong mawala ng pag-asa dahil meron din tayong ano niyan, nakalaan na araw, di ba? Hindi man sa ngayon, siguro sa susunod pa, di ba? Siyempre, di ba, dahil ang aking hinahangaan ngayon is si Ser Geybin, o di ba, yung mga Capinpin brothers. So, alam naman po natin yan. So, sobrang dami na, grabe, bigla silang boom! <laughs> Di ba? Parang bomba na, boom! <laughs> Di ba? Nakakaloka, di ba? So, yun, sinusubaybayan ko talaga din sila, guys. Ayun. O, di ba? Sa pakwela-kwela nilang yun, o, di ba? Milyones na yung kanilang kinikita. O, di ba? Saan ka pa? Kasi sila, na yung mindset nila is, di ba nag-umpisa pa sila nung nabubuhay pa ang kanilang tatay. So, di ba? So, ayun. Bali, sinusundan ko po yan sila. Lagi po silang pinapanood. Hello, Ser Geybin. Ayun nga, shout out kay Ser Geybin. Kahit hindi man niya mapanood to, sana mapansin, di ba? Sana may <laughs> makapag-ano sa kanya, di ba? Yan, pinapalo ko po silang lahat. Grabe. Lumagpas na talaga sila at napakagaling. Ang galing nila, ang galing ng technique nila. Paano nila mapalago ang kanilang pera. Anong ginawa nila para, di ba? Umangat sila sa buhay. Hindi sila mayabang, di ba? Hindi sila mayabang, guys. So, sobra nakaka-down to earth sila. Grabe. I salute Ser Geybin at sa kanilang mga brothers, saka si Mama Beth, si Ma'am Elma, di ba? Si Sky, o di ba? Lahat na lang minention ko. O di ba?
Hindi naman lahat ng mga vloggers eh katulad ni Ser Geybin. Meron naman yung mga vloggers na mga ano, alam nyo na yung mga ma-attitude, diba? Pero ito talaga ay first time kong maka-encounter ng mga ganitong vlogger na napaka down to earth, grabe, walang kaarte-arte, grabe. Kahit ano na lang binablog nila, as in talagang masaya sila. At tapos alam nila kung saan nila dadalhin ang kanilang kaperahan. So yun nga guys, grabe, <laughs> na idol na idol ko talaga sila. So yun nga guys, habang may ginagawa ulit ako, nagyayaw-yaw. Ito, gagawa ko ng ano, hugasan ko mabuti yung ang aming lunch for my baby mamaya. So yun. So yun nga guys, basta yun lang yung sinishare ko, no, diba? Yung kay Ser Geybin, grabe. Ngayon na KMJS na sila, diba? Ay, ang sarap. Kahit naman sino guys, diba? Sana all, diba, Ser Geybin? Ayun nga guys, basta ako isa sa mga fans nila, diba? Idol na idol ko talaga sila dahil sila ay marunong silang mag-ano sa mga tao, di ba? Hindi sila, kumbaga, hindi sila nakakasakit ng mga tao, kumbaga yung mga ano nila, di ba? Yung mga words nila, di ba? Hindi mga bastos, di ba? Ganun yung mga gandang ano, di ba? Sundan natin, di ba? So, ayun. Dahil kay Ser Geybin na ano ko, na-amaze ako. Saludo po ako sa inyo, Ser Geybin. Sana mapansin nyo itong video ko na to. Ilalagay ko rin dyan sa <laughs> aking title. Para kay Ser Geybin, salute ako, saludo ako sa inyo, Ser Geybin. Capinpin Brothers, Capinpin Family. Yan nga guys, huwag nyo tatangkilikin guys ha. Marami akong napapanood. Marami, ay isa rin ako sa mga ano guys, nagpa-follow sa mga iba't ibang mga ano. Ang daming mga gumagaya sa ano, ang daming nag-upload ng mga videos nila Ser Geybin. Grabe. Ang daming-daming nagsusulputan, di ba? Pwede naman kumuha ng mga clips nila. Kumbaga, i-ano mo sila, ilagay mo sila sa clip video ba? Para naman hindi naman halatang halata na grabe, di ba? As in talagang wow, pati lahat ng kung ano yung latest, yun pa talaga yung ina-upload nila, di ba? Yun din yung ginagaya nila. Kaya pati yung mga ibang mga viewers ni Ser Geybin, yung mga followers ni Ser Geybin, hindi na alam, di ba? Marami na palang naloloko. Alam mo ba? Alam niyo po ba guys na ay, isa na rin ako sa mga naloko niyan. Nag-message sa akin yung ano, Capinpin Brothers. Nag-message, ilagay ko daw yung GCash number ko at magpapadala sa akin ng ano. And then, the next following day, Parang saglit lang talaga na napanood ko na nagsabi si Ser Geybin na wag itong i-follow kasi nga peke, ganun-ganon. Sabi ko, buti na lang hindi ako nagbibigay ng mga numbers. So, yun, di ba? Kaya, lahat ng mga fans ni Ser Geybin, lahat ng mga sumusuporta kay Ser Geybin, alam nyo guys, alamin nyo kung ano yung, ano nun, yung totoong, at yung legit na account ni sila Ser Geybin, Chef Allen. Kasi guys, may mga batch yan, eh, may meta verified yan si Chef Allen na 11 million na yata yung followers, if I'm not mistaken, di ba? So, yun. Sana wag tayong, ano, mabibigla sa mga ano, di ba? Lalo na yung mga nagpo-post, mga ano. Kasi marami na talaga guys na fake, di ba? Hindi nila alam. Tapos yung kay Mama Beth din, sabi ni Ser Geybin, wala daw page si Mama Beth. So, yun, wag po nating tangkilikin yun. So, yun, kung alin lang po yung sinasabi ni Ser Geybin, dun lang po tayo. Lahat ng mga fans si Ser Geybin, hello sa inyo, di ba? Sana sabay-sabay tayong umangat, di ba? Follow natin si Ser Geybin. Yung mga followers si Ser Geybin, sana sabay-sabay din tayong umangat, guys. Grabe, saludong-saludo ko. Hindi man ako nakapag-comment ng madalas doon, pero grabe. As in, pag dumadaan sa newsfeed ko, kasi laging nagno-notify sa akin yan eh, kay Ser Geybin. As in, talagang grabe. Andun kaagad ako. Inuuna ko kaagad yun. <laughs> O, diba? Kasi nakakatuwa, guys. Ang daming napupulot na mga aral, mga jokes, nawawala yung stress, diba? So, ganun. Ganun po yung, ano, yung <laughs> nangyayari. Grabe, nawawala talaga yung stress ko dun kay Ser Geybin. Sobra, sobra grabe. So, ayun. I think, kulang pa siguro. Dagdagan ko pa kasi masarap kumain ng gulay. Kasi nga yun, <laughs> diba? Mayroon sana akong iba-vlog na iba. Kaso nga lang, sige na, next time na lang. Next video na lang ulit. Kasi nga guys, naisip ko talaga, kasi nakita ko kaagad eh, sila Ser Geybin ulit. So, sa ano, sa newsfeed ko. So, sabi ko, ay, kailangan kong i-vlog si Ser Geybin. Diba? Hello, Ser Geybin. <laughs> Baka naman. Gusto ko yung Sir sa apparel nyo. Gusto ko yung t-shirt. Wow, grabe. Hindi ako maka-avail kasi siyempre nandito ako sa abroad. Diba? Alam niyo naman. Pero sana mapansin ako ni Ser Geybin. O, diba? Sana mapadala niya ako. Kasi nga pauwi ako this <laughs> week, next week pala. So, yun. Pauwi ako ng Pilipinas. So, yun. Diba, Ser Geybin? Hello, Ser Geybin. O, diba? Saan ka pa? <laughs> Sana mapansin ako. O, diba? Pero sino ba naman tayo, diba? Kasi sobrang daming fans, sobrang daming nagpa-follow kay Ser Geybin.
Milyon, di ba? Grabe, boom talaga sila guys. Grabe, taob yung mga ano, ibang mga vloggers na mga sikat na mga vloggers, taob talaga. So yun nga guys, yun po yung ano natin, yung subaybay natin, yung kay Ser Geybin kasi nga totoo sila guys at saka napaka-humble nila, napaka down to earth nila. Hindi ko alam kung ano pang pwede kong sabihin sa kanila, di ba? Marami dyan na dati-dating mga ano, mga vlogger na as in talagang namali yung landas nila. Namali, kumbaga, hindi sila gumawa ng mabuti sa kanilang mga kaperahan. So, yun. Yung iba talagang as in talagang nawala na sa kanilang mga channel. And then, hindi kasi nila inayos kasi alam nila puro kabig na lang sila pero hindi pala nila alam na may mga ano din, may mga pagsubok din guys. So, sana malagpasan din nila, no? So, ayun nga. So, yun nga lang yung sinasabi ko, di ba? Basta ayusin lang yung pag ano kay Ser Geybin. Tignan nyo guys kasi marami napepeke. Marami ding siguro mga na ano kasi guys, alam nyo sa totoo lang guys, alam sinabi ni Ser Geybin yan sa vlog niya na hindi po sila humingi ng pera, di ba? Hindi po sila humingi ng pera at saka for happiness yung ano nila, yung binablog nila. So, ang ano, nakakatuwa lang talaga, stress reliever sa kanila, tapos yung iba naman ay nakaka-inspire din, di ba? Lahat sila, kahit sila Mama Beth, tignan mo, di ba, may edad na si Mama Beth, pero go pa rin siya sa mga anak niya. So, ang ganda, ang ganda ng pagpapalaki niya sa kanilang mga anak. Yun lang, nakakalungkot kasi wala na yung tatay nila. Yun nga guys, nasubaybayan ko rin yun guys. Yung pagkawala ng tatay niya, grabe. Sobrang grabe. Umiiyak din ako na hindi ko alam yung parang kinukurot ka din, di ba? Kinukurot din yung puso mo. So, ayun. Basta hello na lang yung mararamdaman ko. Sana mapansin dito ni Ser Geybin. Hello, Ser Geybin. Pina-follow ko kayo. Lahat ng brothers, Capinpin Brothers, pina-follow ko yan. Tinitignan ko yan kung alin yung legit at saka yung hindi legit. Yun. Pag nakita ko ulit yung ibang mga, ano, mga ibang page na Capinpin Brothers, ina-unfollow ko na yun guys. Kasi nga, marami akong pinalo kasi ang alam ko ganun eh, di ba? Marami silang mga account. Hindi na pagkakaalam ko, yung pala hindi. Diba? Kahit yung kay Ser Geybin na YouTube channel, nakasubscribe na rin ako doon. So, kila Kalok, yan, na ano ko na rin yung mga yan. So, yun, ang saya-saya lang. Na ano ko. <laughs> Basta, Isa pang gulay ang aking gagawin. Tignan ko, <laughs> di ba? Para mamayang gabi naman. Para hindi ako magahol sa oras. O, di ba? Ganyan lang. Ganyan lang tayo mga OFW. Makipagsabayan tayo, di ba? Huwag tayong ano, kumbaga, huwag tayong pakampante. Diba? Huwag tayong pakampante. At saka isa guys, yung mga vloggers yan, lahat ng vloggers, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Diba? Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Magbo-boom din tayo in any day or kahit matagal pa, di ba? Magbo-boom din tayo, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yun lang naman na maipayo. Ako kasi guys, hindi ako nag-ano, hindi ko naman inaano na magbo-boom kaagad kasi syempre OFW, ang hirap guys mag OFW and then nagwa-vlog ka, di ba? Hindi ka nakakoncentrate kasi <coughs> kaya kung ano na lang yung naisip kong i-content, yun na lang ginagawa ko. Kasi talagang guys, hindi ka makapirme ng kung ano yung i-vlog mo. Yung kasiyahan bilang isang OFW, di ba? Mga ganon-ganon. O, ganon lang naman yung lifestyle ng pagba-vlog, di ba? Pero pag yun na yung bread and butter mo, yung pag-vlog, siguro naman yung pag alam mo nang kumikita ka ng malaki at sapat na sa iyong pangangailangan, di ba? Kung hindi pa naman is, oh, dahan-dahan lang, di ba? Huwag tayong mawala ng pag-asa, guys. Hello, Ser Geybin. Yun na lang ang ano ko. Salamat at na-inspire mo kami. Grabe. Saludo ako sa iyo, Ser Geybin. Bye-bye. Salamat!